Ayan, magbigay po tayo ng advice para sa ating letter sender kay Ana na dapat sana ay ikakasal na sa kanyang boyfriend pero gustong i-postpone pag hindi kasama sa entourage yung kanyang best friend. Bakit ba ipopostpone yung wedding? Just cancel it. Kasi it's clearly na yung boyfriend mo is just being in denial sa feelings niya dun sa best friend niya.
May feelings naman pala. Huwag na siya magpakasal. Maghihiwalay din naman kayo, charot.
<laughs>
Kasi kung ano, kung talagang best friend lang siya, DJ Chichay, may limit eh.
Yung time na pinapapili ka ng boyfriend mo kung postpone or yung BFF niya, dun pa lang sa tanong na yon, parang ipinapakita niyang hindi ka niya totoong mahal. Ipinapakita niyang hindi ikaw ang pinipili niya, kundi yung best friend niya. Kasi kung itutuloy mo dahil lang gusto mo or gusto mong maka-experience ng kasal, ikaw lang, hindi yung boyfriend mo. Yung parang side mo lang yon, yung nararamdaman mo lang yon. Hindi yung nararamdaman ng boyfriend mo. Kasi gusto ba ng boyfriend mo? Sa pakikipagrelasyon, lalo't ikakasal na, wala ka dapat pagpilian kung kasal o yung ibang tao. Ikaw, yung bride to be, hindi ka dapat niya pinapapili. Huwag po tayong magmadali sa pagpapakasal dahil kapag pumerma ka na ng marriage contract, Correct.
Mahirap na yang bawiin.
<laughs> Wala nang atrasan yan.
Yan, oh.
Huwag mo na. Your choices will determine your future.
Yes.
Think a million times before making a decision. The biggest investment that you will make is choosing your lifetime partner. Don't be blinded by his fake love. Diba? Huwag kang manghihinayang sa 4 years. Mas manghinayang ka kapag pinili mo pa rin ikasal sa kanya.
Oo. Ano na yan, habang buhay mo na yung ano, dala-dala.
Diba? Yes. The past will haunt you.
Yes.
<laughs> If a man is into you, no other woman can enter his mind or his pants. Charot! <laughs> Uy, dagdag ko lang yung his pants. <laughs> Diba? Kung ikaw talaga ang mahal niyan, kahit sino ka pa yan, kahit best friend pa yan, diba? Hindi ka gaganyanin or papipiliin ng mapapangasawa mo.
Yes.
Diba?
True yan, true.
Diba? Kung hindi niya kayang manakit ng ano, feelings ng iba para protektahan ka, he is not the man for you.
Siyang manghinayang doon sa 4 years na ano, na meron sila.
Yes, kayang palitan pa yan ng more years, 'di ba?
Yes, Oo.
Pag nandun ka na sa tamang tao.